Palagi akong tinatanong, bakit si B B M? Dahil naniniwala ako sa kakayahan niya na mamuno bilang Pangulo. Napatunayan na ito ng kanyang malawak na karanasan bilang local chief executive at bilang legislator. The kind of experience we need.
One eternity later.
Nagkamali ako sa paghingi ng tulong at suporta niyo para kay Pangulong Bongbong Marcos. I was on the mistaken belief that we were together on the platform of unity and continuity. Nagkamali ako, kaya hinihingi ko ang patawad ninyo. Wala. Hindi naman kasi kami talaga nagkausap niyan. Hindi kami magkaibigan. Unang-una, nagkakilala lang kami dahil naging running mate kami.
Mm.
So, bago pa man kami naging running mates, hindi na kami nag-uusap. Nagkausap lang kami during campaign at dahil sa trabaho noon. But uh, ngayon, hindi na kami nagkakausap.
Mm. Pero ngayon,
Pero ma'am, kailan po yung last na pag-uusap?
Ang kaibigan ko talaga si Senator Imee Mike Marcos. Kilala niya ako since twenty twelve.
Pero ma'am, kailan po yung naging last na pag-uusap niyo po ng Pangulo?
oo, ma'am.
Nung nag-tender uh, ako ng resignation, yun yung last na, na nagkausap kami ni President Marcos.
Ma'am, do you think kung ah, si President Marcos ah, magsalita ano para sa para sa inyo and on behalf of you, baka maayos kaya itong nangyayari dito sa Kongreso?
Hmm. Alam niyo, kasi madami hindi nakakilala sa akin, pero mag-share ako konti ng ugali ko. Hindi ako humihingi ng tulong. Alam yan ng tatay ko, naging mayor siya, naging president siya. Hindi ako humihingi ng tulong talaga.
Ma'am, sa tingin niyo,
Kaya nga kanina kung nakita ninyo, sorry. Kaya nga kanina kung nakita ninyo, lumapit ako kay uh, Congresswoman uh, Gloria Arroyo.
Arroyo.
Sinabihan ko siya, "Ma'am, huwag ka na magpa-stress. Dahil dito sa ginagawa nila sa akin, kaya, kaya ko ito. Um, don't stress yourself about it." Yan din ang sinabi ko kay Congressman Marcoleta.
Ma'am, sa gitna po